Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang marami pa rin nga na po ang hindi naniniwala sa Cleveland Cavaliers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagtapos na nga na po ang isa sa mga trade na magagawa sana ng Los Angeles Lakers. Matagumpay nga po mga katrops na na-extend ng Cleveland Cavaliers sa twelve zero ang kanilang record sa regular season matapos nga po nilang talunin ngayong araw ang napaka-inconsistent na koponan ng Chicago Bulls sa score na one nineteen to one thirteen sa pag-arangkada dito ni Donovan Mitchell na nakapagtala ng thirty-six points at eight rebounds sa kanyang twelve out of twenty-six shooting. Ipinakita ulit nga po nila dito ang kakayahan ng Cavs na makapag-comeback at ang lalim ng kanilang lineup sa paggawa ni na Evan Mobley ng fifteen points at eleven rebounds, Darius Garland na gumawa ng seventeen points, at ang kanilang mga role players na sina Caris LeVert, Ty Jerome at Georges Niang na pare-parehong nagtala dito ng twelve points. Pero kahit man nga po sunod-sunod na ang pagkapanalo ng Cavaliers, ay marami pa rin nga pong mga analyst at fans ang nagdududa sa kakayahan ng kanilang team dahil magagaya lamang nga po ito sa mga koponan ng mga nagdaang taon na sa simula lamang malakas at humihina na nga po pagdating ng playoffs. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagtapos na nga na po ang isa sa mga trade na magagawa sana ng Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops napakaganda ng pinakitang performance ni D'Angelo Russell, ay sunod-sunod pa rin nga po ang pagsilabasan ng trade rumors patungkol sa kanya. At isa na nga po dyan ay ang balita na posible na rin naman nga na po na gamitin siya bilang trade asset para makuha ang matagal na nga po nilang target na si Trae Young ng Atlanta Hawks. Sa katunayan, maaari nga na po nilang i-offer sa Hawks ang kanilang mabubuong trade package na kinabibilangan nila D'Angelo Russell, Jared Vanderbilt, Gabe Vincent, Dalton Knecht at isang future first round pick. Bagamat man nga po naging successful ang paggamit ni Coach J J Redick kay D'Angelo Russell off the bench, ay hindi rin naman nga po nito ibig sabihin na tuluyan na nga po nilang nasolusyonan ang kanilang problema dahil marami pa nga po silang dapat baguhin sa kanilang lineup. Ngunit kahit gaano man nga na po kalaki ang kanilang problema ay wala pa rin naman nga na pong balak ang Lakers na i-trade ang ilan sa kanilang mga key players, kagaya na lamang ng kanilang rookie na si Dalton Knecht at ang kanilang best defensive player na si Jared Vanderbilt. Ibig sabihin, mukhang hindi nga po itutuloy ng Lakers ang kanilang trade kay Trae Young dahil ayaw nga po nilang ibigay sa Hawks ang mga hinihingi nga po nitong players. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.